Alin kaya sa dalawa mga construction ang mas maganda? So tingnan natin magiging result. Let's go mga construction. Ibig sabihin nagbabakbakan tayo. Ay, ito, nagbakbakan, oh.
Yan, yan. Nagbabakbakan.
Ito yung bagong skim coat.
Bago yan, ito, bago ito.
Anong brand ng skim coat na yon? Anong pangalan nun? Mas okay yung una. Yung binili natin.
Piki yan, hindi ka na una.
Kusang nagtutuklapan eh.
Yung una maganda.
Ibig sabihin ito yung tinuklap nyo ngayon. Kahapon nyo lang ito nilagay.
Oo, kahapon pa yan. Ngayon kanina ko binakbak yung iba niyan.
So dami ah. Ano, local. Local yung skim coat na na-deliver. Ha? Yung sakong yan, por. Ay, pasuyong ako ng sakong yan. Ari pala yung bago. Nako. Pangit. Nako.
So, ayan ang bago.
Nababakbak. Hindi gaano kumakapit.
Oo.
Ito yung dati.
Yan ang dati.
Itong ano. Dito ako maniniwala sa kapit nito.
High quality.
Talagang ayos to.
Lagay pala, high quality.
Ah.
Hay, ano ito? Hay, Hakito.
Yan.
Super fine.
Skim coat.
Hakito.
Super fine.
Ito naman, Quiboloy.
High quality. Ito naman.
Ah, Quiboloy, Kibus.
<laughs> Quiboloy. <laughs>
Hakito.
Hakito. Puro Japan.
Yan.
Ay, maganda pag Japan talaga.
Pero ito mas okay to kasi kahit anong kapal ng nilagyan doon, hindi nagbakbakan. Ito, ang nipis lang na pinaglagyan, tuklapan eh.
Hindi.
Ay kitang-kita naman doon eh. Natuklapan nga.
Tsaka ano siya, iba.
Tsaka parang magaspang, ano?
Ayan oh. Para siyang...
Parang namumumong, parang harina, no? Na, ano?
Ito nga, may namumuo dito. Ito. Oh.
Ay, siya.
Saan kayo bumili nito?
Yan ang pinagkukuha namin ng supply eh.
Papalitan din natin yan.
Papalitan natin ito ng quality, ng high quality na yan. Ng isa. Wag mo na.
Doon pala yun.
Wala ano, pangit yan eh.
Kaya nilagyan nila ng simento para...
O bale ito oh. Bakbakin ulit oh. Tapos papatungan natin ulit ng panibago, ha? Ang ipapatong natin dito yung bago ng ipapalit. Yung high quality na ang bibilin. Papapalitan natin yan, oh. Primer na muna, primer. Ayo. Tuklapan, oh. So, ibig sabihin, hindi maganda yung ano na yun. Yung hindi maganda yung ano na.
Hindi maganda yan. Ito. Kahapon, dito ko yan kahapon.
Na skim coat na yun, yung brand na yun.
Kanina, binakbak sa sabi ko baka ano lang yun.
Ah.
Pinatungan. Ayun na naman ang nangyari.
Ibig sabihin dito, kahapon to nilagay.
Oo.
Tapos ngayong umaga,